Kamusta nga mga katormo at may gagawin na naman tayong pangmalakasang shortcut kung kayo ay nandito sa may Baesa at pupunta kayo sa Bagong Barrio, Caloocan. Keto at may tuturo ko sa inyong daan na pangmabilisan. At ito may tuturo ko nga pala mga katormo ay para lang doon sa mga hindi pa nakakaalam. At kung alam mo na to, abay share mo naman para mapanood din ng iba. Ika nga, share your blessings, diba? Kaya ito mga katormo at mabalik tayo sa ituturo ko. Andito nga pala ako ngayon sa may Balong Bato at medyo pabilisin natin yung video. Ito nga palang dinadaanan ko mga katormo ay E-Service Road. At dito nga pala mga katormo ay medyo mag-slow down kayo kasi maaalog ang itlog nyo dito. At pansinin niyo si ate nakasakay sa Move It, kapit na kapit. Paglagpas nyo dyan sa malubak na yan, ay tumiretso pa rin kayo. At medyo kalmahan nyo nga pala ang mga kamay nyo dito. Baka na naman humataw ka ng todo-todo, ay hindi mo mapansin yung dalawang humps dito. Medyo mataas din to. At magkasunod nga pala yan. Alam mo bakit magkasunod yan? Para pag gumataw ka, walang pawala yung itlog mo dyan. Kaya ito mga katormo at natatanaw ko na yung dadaanan natin. Kung napapansin mo yung overpass na kulay red na yan, dyan lang naman tayo dadaan. Oh, mamaya dyan ka tingin ng tingin sa overpass. Tumingin ka muna sa daan kasi mayroon pang isang humps dyan. Mamaya hindi mo mapansin to kung kailan malapit ka na doon pa nabaldog yung itlog mo. At bago nga pala kayo umakyat dyan mga katormo, eh dito pala ay mag-signal light ka na pakaliwa para malaman mo nga sa likod mo na aakyat ka dyan. Hindi naman lahat kasi nakasabay mo ay dyan ng daan. Kaya ito mga katormo at kumaliwa na nga ako. Kapag may kasalubong kayo, ay pumesto muna kayo dito sa gilid. At antayin nyo sila matapos bumaba. Kapag tapos na sila, ikaw naman ang dumaan at medyo dahan-dahan ka lang. Kasi pansin mo naman may mga tao rin naglalakad sa may aking kanan. Mamaya makasagi ka. Sigurado babalik ka sa baba nang mabilis kasi hinulog ka nila. Pero hindi naman ganun kasi mababait ang tao dito. Basta marunong ka makisama kahit saan ka pumunta, safe ang itlog mo. Kaya ito mga katormo at nakaakyat na nga tayo sa taas. Pag akyat nyo dito mga katormo, eh medyo mag-slow down pa rin kayo kasi may makakasalubong kayo mga motor dito at saka mga tao. At ganun pa rin, mag-antay kayong matapos silang umakyat. At kapag nakita mong tapos na silang dumaan, syempre tayo naman. Alam niyo ba mga katormo, napakalaking tulong ng daan na to. Isipin mo, ilang minuto lang from Baesa to Bagong Barrio. Kaya ito mga katormo, at malapit na nga tayo makababa. At kung yung kabila ay East Service Road, ito na nga ating bababaan ay West Service Road. Medyo pabilisin lang natin yung video mga katormo kasi may tuturo pa ako sa inyong daan. Kung kayo naman ay galing Valenzuela at pupunta kayo ng Baesa, abay may shortcut pang isa. Ang gawin nyo mga katormo ay dire-diretso nyo lang tong West Service Road. Wala nga pala kayong lilikuan, kaliwa man o kanan, basta diretso lang. At dito nga pala sa may bandang unahan ay putol na simentadong kalsada. Kaya medyo masusubok na naman ang mga itlog nyo dito. Kapag kumaliwa ka nga pala dyan, ay Victoneta Avenue. Pero sabi ko nga, diretso lang tayo. At dito sa dadaanan mga katormo, madalas nga pala ay traffic dito kapag nagkasabay yung dalawang sasakyan. Paano ba naman hindi talaga sila magkakasya dyan? Kaya ang kailangan dito ay bigayan. At dito mga katormo, ito na nga yung sinasabi ko, may nakasabay na kami sasakyan. Pero ang ginawa niya, tumigil muna sila dyan sa may unahan. At ito mga katormo, malapit na tayo sa tuturo kong shortcut na isa pa. At ito nga palang itinuturo kong shortcut ay para lang sa mga motorista. Siyempre, isipin mo naman kung yung sasakyan dyan ay kakasya.
At dito mga katormo ay umakyat kayo. Bago kayo umakyat ay tingnan nyo muna kung may nakapasok na. Huwag pasok ng pasok kaya dumadami panganay mo eh.
<laughs> Yeah, boy.
At pag-akyat nyo dito mga katormo ay dumiretso lang kayo. At pagbaba nyo nga pala dito mga katormo ay medyo malubak at dito mga katormo ay makakarating na ulit kayo sa service road. O diba parang umikot lang tayo? Paglabas nyo din mga katormo, pwede kayong kumaliwa o kanan. Yung kaliwa ay papuntang Valenzuela at yung kanan naman ay papuntang Balintawak at Baesa. Pwede rin Balong Bato doon sa kaninang pinasukan ko. Kaya hanggang dito na lang yung ating video kasi dumidilim na. Comment naman kayo kung saan yung next natin shortcut. Yung hindi maalog sa itlog ah. Let's go!